Hi, ako si Von, working student, at kung interesado po kayo sa aking buhay guys, tara samahan niyo ako ngayong araw guys. Hello guys, magtitinda na pala ulit kami ngayong araw guys, kahit masama yung panahon ngayong araw. Nakakuha na pala ako ng isda at manok at nilinisan ko na lang yung manok. Tinatanggalan ko nga lang ng balahibo tapos hinugasan ko lang yung manok. Bagong katay kasi yung manok kaya ganito yung proseso. Dinisplay ko na rin pala yung isda guys, tatlong pirasong yellowtail. Sinama ko na yung alumahan sa yellowtail para magkasya itong mga paninda naming isda. Medyo marami kasi kaya pinagkakasya ko na. May tilapia at bangus din tayo mga sir, kaya eto pinagsama ko na rin silang dalawa. May pampaksiw nga rin pala tayo, tawilis. Ito masarap tong pampaksiw guys. At may konting hipon din pala tayo. Pagkatapos ko nga sa isda, i-display ko na rin itong mga gulay ko dito sa kariton. Medyo konti nga lang yung gulay ko ngayong araw kasi konti lang yung pinamili ng boss ko. So fast forward na pala tayo guys, nandito na pala tayo sa pinaglalakawan ko sa San Cecilia. May buena mano agad kami, bumili sa amin si nanay isang pirasong manok at pinachop-chop na rin sa akin. Tatlong piraso nga lang pala yung nakuha kong manok, yung sakto lang mapapaubos natin ngayong araw. Si Suki nga dito kahit maulan nga ay lumabas na para bumili ng isang piling na saging. Kumuha rin pala si ate ng thirty pesos na okra panglaga ngayong tagulan. Medyo maulan nga ngayong araw guys, tapos yung payong pala namin ay hinawakan lang ng Justin kaya basang-basa ako. Hindi ko pa kasi nakakabit yung stand ng payong kaya ito tiyaga-tiyaga lang muna sa paghawak ng payong. Ako na nga nag-a-assist sa customer tapos ako na yung naghihiwa ng mga kailangan hiwain. Tapos si Justin nga yung taga-payong para hindi mabasa yung mga gamit namin. Kumuha pala dito si nanay ng gulay at manok tapos binigyan ko na ng free ng saging si nanay, yung lagas na nga. Si Suki naman dito kumuha sa amin tatlong pirasong tilapia at mga gulay. Nilinisan ko na rin tong tilapia ni ate para hindi na siya maglilinis. At nung nakaraan pala guys ay binigyan kami ng pamasko ni ate kaya maraming salamat po pala kay ate. Halos puro tilapia at bangus nga yung binibili sa amin dito guys, kaya ito naglilinis na naman ako ng tatlong pirasong tilapia. At dito nga paubos na yung tilapia namin. Pinunta na pala kami ng suki namin dito tapos bumili sa amin ng isang pirasong bangus. Nakapagpakulo na daw kasi si ate ng tubig guys tapos wala pa nga daw kami kaya ito pinunta na kami ni ate. Naghiwa nga na naman ako dito guys ng isang pirasong bangus kasi nga bumili sa amin si ate dito tapos gulay nga. Ang bili nga talaga ng bangus ngayong araw guys kasi nga maulan ngayon. Pandaing naman hiniwa ko dito tapos tinanggal ko lang yung malalaking tinik nitong bangus. Para sa ganun nga hindi masyadong matinik kapag kinakain nga. Kumuha rin pala si Suki ng gulay at isang kilong saging. At eto nga inabot ko na kay ate sa bintana nila. Kumuha naman yung suki namin dito na apat na pirasong alumahan tapos hiniwa ko nga lang to sa dalawa at nilinisan ko. Maswerte nga kami ngayong araw guys kasi nga paubos na yung isda namin at mga gulay. Dahil nga siguro maulan ngayong araw kaya yun madami bumibili sa amin ng isda. Konti na lang pala natira namin paninda guys kaya uwi na rin kami. Medyo nawala na rin yung ulan kaya okay to guys, mabilis kayo makakauwi nito. Fast forward na pala tayo guys, nakauwi na pala kami at ito nga guys, inaayos na namin yung mga paninda namin tira. Pinabalik ko na kay Justin yung mga tira naming isda guys tapos yung mga gulay. At naglinis nga ako ng isang piraso at nag-iwan ako ng isang pirasong bangus para pang ulam namin ngayong araw, pang sigang nga to. Nilinisan ko na rin pala yung kariton para hindi langawin. At tinapon ko na yung karton guys kasi nga basa na siya. So paano ba yan? Ganito na lang muna yung video namin. Huwag kakalimutan mag-like, share, and follow. Maraming salamat. Kita ko sa next video.